Ah, laki. Dalawa guys, dalawa. Ganda. Ito isa.
Isa?
Ah, laki. Oh. Ah. Ah, yan oh.
Laba-laba. Apa? Laba-laba. Laba-laba.
Nakahuli ka rin, patingin daw, patingin daw.
Laba-laba.
Ngani oh, nakahuli si Aaron.
Laba.
Yan, good evening po mga idol. Yan guys, so nandito na po tayo sa ano, sa isang sapa. Mag-try lang po kami ni Aaron na ano. Yan, kasama natin si Aaron. Mag-try lang po kami maghuli ng hipon. Mga isang oras lang po kami dito sa sapa para bilhin siya lang ng pangsigang na hipon, pang-ulam. Yan. So, abang-abang na lang po sa ating mahuhuli. Sana makahuli tayo kahit kaunti lang. Hindi naman kasi tayo magtatagal dito. Yan. So, mag-start na po kami. Hindi mo nang talawan na ito eh. Yan guys, buhay na mano. Grabe, super kagtan. Ganda. Malalim yung tayo. Yun. Ay! Nakawala pa, may plug. Sayang. Ayun oh, sa ilalim. Ayun oh. Alaka, laki. Kalaki nito mga idol. Sana mahuli. Ay! Mailap. Ay!
Linta.
Ah, laki. Ano yan? May linta daw mga idol. Ano yan?
Linta.
May linta. Ayun oh, liit pa. Tapos na sa tabi.
Nakuha, ang lapot.
Oh, lagyan na doon. Itsa na sa tabi. Kaya na. Ito na mga idol, nahuli oh. Laki oh. Super kagtan ano to eh.
Wow.
Wow, binamano. Ang laki.
Pa.
Yan, pangalawang huli mga idol.
Labo.
Pangalawang kita. Sana mahuli. Ayun siya oh. Sa gilid.
Mababa.
Yan. Laki. Yan oh, laki na naman.
<laughs>
Oh. Iron. Yan.
Papa.
Dalawa. Hanap uli kami. Kasama natin si Ka-Hunter Aaron. Yan, nakakita naman po tayo. Pwede na. Ayun oh. Sana makahuli ang pangatlo. Yan. Huli na naman. Yan oh. Huli na naman, Aaron.
Laki.
Oo, pwede na.
Laki ano? Pag.
Kasama natin ang aking anak na si Aaron.
Pa.
Yan, dalawa kami. Saglit lang naman kami dito. Siguro mga isang oras lang kami. Bilhin siya lang ng pangulam mga guys. Ang laki guys na naman sa ilalim oh. Sana mahuli. Yan. Huli idol. Mga idol, huli.
Papa.
Ah, laki na naman.
Papa, laki mo.
Yan, nakadali naman tayo ng napakalaki. Laki nito. Grabe, ang lalaki ng hipon. Pang-apat na namin to. Yan oh. Ah. Laki. Yan guys, so hipon na naman po. Grabe, ang lalaki talaga oh. Yan oh. Super kagta na naman. Kadali na naman, super kagtan. Meron na. Teka lang. Guys, so may linta na naman oh. Napakadami na linta ngayon sa ilog. Ayan oh. Linta. Yan guys, so hipon na naman po. Sana mahuli. Yan.
Diba?
Yan, huli guys. Hipon. Ah.
Ang ulam na ito?
Ha?
Oo.
Pang-ulam na no. Mamaya. Yan guys, so napakalaki na naman po. Sana madali natin.
Yan. Yun. Huli. Yan, laki oh. Wow. Grabe, ang laki na naman. Ka-Hunter Aaron, ang laki. Oh. Super, super kagtan.
Wala.
Ayun, oh, nakita ko na.
Yun. Yan.
Yun, meron pa, meron pa. Nakita ni Ka-Hunter Aaron, meron pa rin dun, oh.
Dalawa?
Oo, yan, oh. Ang laki.
Dalawa yun. Kasi yun.
Ang laki. Meron dito, pwede na to, oh.
Ah.
Yun.
Dalawa?
Huli pa, oh. Oh.
Ah, dalawa?
Meron pa dito, ang laking hito, oh.
Oh.
Kaso, ang laki ng hito.
Para apa pa?
Wag na, wag na. Next time na lang natin na hulihin yung hito. Hindi na muna kami maghuhuli guys ng mga hito ngayon. Susunod na lang. Hipon lang muna yung aming huhulihin. Magsisigang kasi kami ng hipon. Yan guys, may hipon. Abangan mo dyan, Aaron. Sana nandito pa. Ay, nandito pa nga. Hindi nahuli, nasa lagusan ng tubig. Yan. Huli. Yan. Nakadali na naman tayo. Dagdag na.
Dagdag ulam.
Yan.
Huli oh. Laki.
Ano yan? Laki. Oh, nakadali si Aaron pala. Oh, nakahuli siya.
Tinabunan ko ng dahon.
Nakahuli ka? Anong ginawa mo?
Tinabunan ko dahon malaki.
Yan, nakahuli na po si Aaron. Ang tuwa. Hindi ko kasi siya pinagkakapa dahil malabo ang tubig. Yan guys, so ang laki. Ano naman? Ah. Nasa gilid lang ng bato. Oh. Laki Aaron, oh. Oh, meron din dyan, oh. Ayun, oh, sa may iyo. May malaki din dyan. Ayun, oh, sa gilid.
Gilid.
Ayun, oh. Meron isa pa dun, oh. Doon sa dulo. Yan, lagay muna natin to.
Mapagilid rin.
Yan, nandito. Meron din din yan, laki. Ito.
Ay, umalis yata. Ay! Ay, hindi nahuli. Nasa na? Ayan na. Sayang.
Diba?
Ha?
Hindi ito. Ayan na.
Ay! Ay na oh.
Papa, sama na yung isa.
Hmm?
Arine?
Nandyan?
Ha?
Yeah! Ah, hindi nahuli.
Ba't ano? Hindi
Grabing ilap nito ah. Wala ka ngayon kawala. Huli na naman guys. Wala na ito, umalis na.
Eh?
Hindi na yan. Ayan na, tara na. Wala na yun yan, umalis na. Ayan, huli. Ayan, nahuli niya oh. Kahuli na naman. Si Aaron nakahuli.
Tatlo na.
Labo ng tubig. Hindi nahuli. Sayang. Ay, nandun pa. Hindi umalis. Ah. Yeah. Huli ka ngayon. Nandun na si Aaron sa una. Ayun oh. Malayo na. <laughs> Iniwanan na tayo ni Aaron. Yan. Pero pabalik na kami mga idol. Sana makahuli pa kami dito sa aming dadaanan ng malalaki. Ano yan?
Diba?
May hipon?
Tumakbo na. Napapaano?
Takbo na daw.
Paano?
Tara, dito na tayo.
Tayo na po.
Ang laki. Babaw ng pwesto. Ah! Kawala pa eh. Babaw na eh. Yan, nawala na. Ay. Grabe ito ah.
Grabe yan eh.
Ah. Naninipit. Yan ah. Huli.
Huli na naman. Meron dyan? Ha? Huli. Ah, laki. Ang laki nito. Ah. Kakatakas pa. Ah, laki sipit. Ayun, oh, sumipit na. Oh. Grabe. Ang laki oh. Laki na rin. Aaron oh, ang laki. Oh. Nandun na si Aaron sa itaas. Ayun oh. Nakadali pa ako dito. Hindi napansin ni Aaron. Ang laki. <laughs> Grabe. Sumipit pa yun. Laki. Ah, grabe. Ang laki nito. Laki.
Huli guys!
Nakahuli ka? Ha?
Hindi! Hindi!
Malaki? Meron din dito. Yung laki. Ah, laki na rin.
Ay, ano? Papa!
Ah.
Ano ari? Ari, ano?
Yan laki.
Laba-laba ari! Laki sipit!
Ah, yan oh.
Laba-laba! Apa! Laba-laba! Laba-laba.
Nakahuli ka rin. Patingin daw, patingin daw.
Laba-laba.
Mani oh, nakahuli si Aaron.
Laba, laba, laba.
Mas malaki to. Laki. Oh.
Dito. Ito.
Ah, laki oh. Laki na. Dalawa guys, dalawa. Ganda. Ito isa. Kakapay na muna natin isa. Ay! Nawala. Yun. Ayun na, talawi dyan, talawi dyan. Ayun na, ayun na, ayun na. Ay, ito na eh. Malalim. Ay, labo na. Huwag kang kumibo dyan, Aaron. Malalim guys, labo na po pati. Ay. Sayang.
Ah, nalabo, buti na lang. Yan oh, huli. May isa pa dun oh. Oh. Meron oh.
Nahuli.
Oh.
Ang laki.
Kapite, meron pa isa oh. Oh. Pakilagay.
Dumi. Basa ako.
Nabasa ka?
Laki ay. Baka may hindi niya. Tingin tatin.
Dalawa? Yeah. Yan oh. Huli pa. Pero nahuli na naman, dalawa.
Ay, ito!
Ayun, ang laking hito ano. Hito, ang laki.
Ay.
Yan, nakahuli pa ulit kami.
Baka meron pa.
Laki. Wala na yan. Tara, tara.
May pugad yun. Ay,
Ah. Huli pa oh.
Ay.
Ay, nakawala pa.
Na, yun lang.
Ay, grabe, ang lalaki oh. Haba ng sipit. Ay, matras. Ay. Ay. Nandun na. Hindi nadali. Ang laki.
Ilan? Isa? Papa, isa?
Ah, ang laki. Oh.
Sino sa papa?
Oh, ang laki.
Isa.
Guys, ang laki na naman. Pauwi na kami pero nakahuli pa rin.
Matay mga ulo.
Ha?
Matay mga
Ay, ano, grabe oh. Laki ng sipit.
ay, ito.
Yan guys, so pauwi na kami.
Ba?
Yan, may tinitingnan lang si Ka-Hunter Aaron dito.
Ba?
Yan. So ito nga pala yung nahuli na namin. Aaron, yung nahuli natin, post daw. Yan. Papakita namin yung nahuli namin. Buksan mo, buksan mo. Yan, patingin. Ah, grabe ang lalaki oh. Libre na pang ulam. Ay, lalaki oh. Ayos. Lalaki. Yan, tara na, sarado na. Ang lalaki ano.
Yan, pauwi na po kami. Yan, bukas na lang po. Iluluto po natin.
A few moments later.
Ito na po yung nahuli nating hipon kagabi namin ni Aaron. Yan. So, yung iba po ay nakain na kanina, nasigang na. Hindi na po natin nakuha ng video dahil wala po tayo kanina. Yan, ito po yung mga natira. Yan oh, ang lalaki.
Ang
Yan guys, so isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Yan. Kagabi po tayo ay naghuli ng hipon, kasama po natin si Aaron. Yan, so isang oras lang po kami nagtagal sa ilog dahil po umulan na at bumaha din po kagabi. Yan, so pasensya na din po kayo kung hindi po tayo nakapag-upload ng matagal. Pasensya na po kayo kung matagal po tayong hindi nag-upload. Dahil may naging busy po tayo, may ginawa po kasi tayong bahay ito sa biyenan ko. Yun, so hindi tayo nakapag-video doon. At hindi rin po tayo nakapag-fishing. Yan, pasensya na po. So, shout out po muna tayo. Shout out po tayo kay Ma'am Bernalyn Aguilar, Noisky Amahido, at kay Adel Babatio. Yan, shout out po sa inyo. At shout out din po tayo sa mga kapwa natin vlogger na sina Sunflower Kitchen, Tia Gina Channel, Petram TV, Nan TV Mix. Yan, shout out po. At shout out din po kay Yong the Hunter, Kailog TV, Handmazing TV, Kapising TV, Jun TV Vlog. Yan, shout out po. Idol Jun TV Vlog, shout out po. At shout out din po kay Idol Rapis for Fishing. Yan, shout out po. At kay Rin Fishing Adventure, shout out po. At shout out din po kay Lucasi. Yan, shout out po. At shout out din po kay Kapitana Binosa at kay Cap Reden po, shout out. At shout out po sa ating mga silent viewers dyan at sa ating walang sawang taga-suporta. Yan, shout out po. Hindi na ko po kayo iisa-isahin. Yan, shout out po sa inyong lahat. At shout out din po sa ating lahat na taga-subaybay dyan. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At kung bago pa lamang po kayo sa ating munting channel, Arnolfo Rocha Vlog, yan. Paki-subscribe naman po at paki-pindot na rin notification bell at paki-share na din po para mas marami ang makapanood. At maraming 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 salamat po ulit at God bless po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong suporta.